Pe, kumain ka na ba?
Hindi pa!
Ba't galit ka?
Hindi ako galit!
Bakit sumisigaw ka?
Masaya lang ako!
Ah, ganun ba?
Ah, ganun ba? Ito, paghahain kita!
Ba't ka sumasigaw?
Masaya lang din ako!
Pe, umuwi na ba yung ex mo?
Sino ex?
Yung ex-best friend mo?
Paano mo nalaman?
Pinapasok ko sa gate!
Bakit mo pinapasok?
Eh kasi nakasara!
Eh kasi nakasara!
Ba't ka sumisigaw?
Masaya lang ako! Ang hirap pala maging masaya! Ang sakit sa lalamunan! Mag-cellphone ka na nga lang!